What's up guys? Welcome back sa CACG Dasmariñas. Yan. Ngayon guys ay medyo iba ang vlog ko ngayon. Yan. Kasi bukod sa mga outreach program ng PNP yan sa Dasmariñas at saka yung mga ibang program ng PNP. Yan, or about sa mga PNP ang binablog ng CACG Dasmariñas. Yan na ako nga ngayon nagbablog. Yan. Kami ay force multiplier. Yan, banggitin ko na din. So ngayon guys, bukod sa vlog ko ng mga ganon about sa PNP, tsaka yung mga outreach program or about force multiplier. Yan, mga force multiplier, marami kami. Yan, isa nga kami sa CACG. Yan sana, iba-vlog ko din tong kumbaga tawagin ko lang iba-vlog ko yung Cavite. Yan, isasama ko sa channel ko ito ang mga historical place or mga tourist spot sa Cavite. Yan, idagdag ko sa channel kong CACG Dasmariñas para naman medyo may vlog naman tayong iba. Yan, <laughs> para hindi mo nakakasawa panoorin ang aking CACG Dasmariñas. Ngayon guys, ayan, dito ako ngayon sa Freedom Park, Kawit, Cavite. Yan, napili kong unang vlog to kasi isa to sa isang makasaysayan lugar sa Cavite. Yan, isa tong Freedom Park at syempre katapat nito yung Aguinaldo Shrine o bahay ni yung unang pangulo ng Pilipinas, yan, Emilio Aguinaldo. Yan. So ngayon guys, ang vlog ko lang naman ay ito munang Freedom Park na katapat nga ng bahay ng unang pangulo na si Emilio Aguinaldo. Yon. Kasi itong guys na Freedom Park ay binuksan to ay ika-100 taon ng kalayaan natin sa Espanya, kung di ko nagkakamali, yun, no? 1998 to. Ayan. So 1898 yun. Pinagayway yung dila. <laughs> Dito nga sa bahay ni Aguinaldo. Ayan guys. Ayan, sa likod ko. Ayan, 1898. So, binuksan tong Freedom Park para malaman nyo rin ay 1998, guys. Kaya 100 taon ng kasirinlan o kalayaan. Ayan. So ngayon guys, kung nakikita niyo yung mga nasa likod ko, o iharap ko lang yung camera ko na. Wait lang. Ayan, maraming bandila dito. Ayan, pakita ko. Ayan, yung bahay ni Aguinaldo, Aguinaldo Shrine, yan, bandila. Yan guys, bandila na yan ay 100 yan. Yan, kasama yung malaki na yan. Tsaka, Lapit ko ako konti para <laughs> makita nyo. Kasi maraming bandila dito. 100 yan guys. Yan. Yan, 100 daw yan. Yan. Kasi itong Freedom Park ay 1998. Siya binuksan. Kasi 100 taon kasi nila kalayaan. So yung bandera na yung 100 niya nasa paligid yan. Yan. Kita hanggang doon. Hanggang parking. Mamaya ako napakita yung parking. <laughs> Kasi medyo malayo. Yan. So, ayun guys. Ngayon, nakikita nyo rito sa aking harap ang statue ni Emilio Aguinaldo. Ayan. Kung hindi ako nagkakamali, ay gawa yan sa bronze.
Hello, mic test 1 2 3 1 2 3.
Bronze. Tanong ko lang, pero mukhang bronze siya. Ayan, mabigat yan guys ha. Tapos may nakalagay dito, ayan, sa mga kababayan. Kaya lang hindi ko na babasahin ha at masyadong mahaba. <laughs> Baka gabihin ako. Ayan, mga kababayan, mga message lang ni Emilio Aguinaldo. Ayan. So meron pa dito guys.
Hello, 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 mic test 1 2 3 1 2 3.
Ayan, medyo dumadami ang tao dito. At ayan.
Hello, hello, hello.
Ito sulat sa Espanyol or Spain.
Hello, mic test 1 2 3.
Ayan, hindi ko mabasa, sulat sa Espanyol eh. Acta de la Proclamación de Independencia, yan, del Pueblo Filipino. Ayan nga, about Independence Day yan.
Hello, mic test 1 2 3.
Kaya lang ay ang sentence niya, letter niya ay Espanyol. Ayan guys, yung makikita nyo rito sa ano, pinakasentro ng Freedom Park dito sa Kawit, Cavite. Ayan guys, yung statue na. So, ang mayor pala dito ay si Angelo Aguinaldo nga pala. Banggitin ko na rin. Shoutout dyan kay Angelo Aguinaldo. Ayan. Siguro, ano yan, apo ni ano yan, Aguinaldo, Emilio Aguinaldo. So, diyan tayo guys ngayon sa likod ng statue. Ayan, nakita niyo mga bandera. So, at napakaganda ng view dito kasi andito yung bahay ni Emilio Aguinaldo o Aguinaldo Shrine. Ayan guys, nakita niyo na. At banda rito ay nakalagay hashtag Kawit. Okay, lapit ko kayo para makita nyo rin. Gala-gala muna tayo. Ayan, ang ano, hashtag Kawit. Alright guys ha. Lapit pa tayo doon sa mismong ano, bahay ni Aguinaldo. So ayan guys, nandito na ako sa mismong gate ng bahay ni Emilio Aguinaldo. Pero guys, hindi tayo umabot ngayon ha. Or hindi ko pa naman siya iba-vlog. Freedom Park muna iba-vlog ko. Pakita ko lang din to sa likod ng bahay ni Emilio Aguinaldo.
Ayan guys, nasa likod ko, John Winagayway, ang bandila ng Pilipinas. Nung, ayan, nakasulat, June 12, 1898. O Hunyo 12, 1898. Ayan, mahirap magtagalog ng ano eh, <laughs> numbers. So, ganun kahaba yung ano niya, gate. Ayan. Ayun guys, ha, ito yung aking vlog ko muna ngayon. Next time, pagbalik ko dito, ipapasok ko naman kayo dyan. Ayan, pangalawang vlog ko yon. So ngayon ay talagang Freedom Park muna ang aking binablog. Ito, may nakasulat dito guys, ha, pakibasa ko sa inyo. So ayan guys, ilagyan lang ng ano to, National Historical Institute. Ayan. Marker. Ayan, tayo ng marker. Ito marker ang tawag dyan. So ayan guys, yung ano, nakasulat dito. At ayan nga yung bandilang malaki. Ay, nasilaw ako. <laughs> Ayan guys, yung bandilang malaki ng ano, Freedom Park. Ayan, may nag-ano rito. Baka maka-istorbo ako. May nag-photoshoot. Ayan. Kaya natin interview sila ate sa mga gamitin yung photoshoot. Teka, nasalita ako, wala sa aking camera. So ayan guys, sana ay nagustuhan nyo ang aking unang vlog ng historical place dito sa Cavite. Ayan, sa Kawit, Cavite. Ang Freedom Park. May dala ko pa kayo doon. Pakita ko yung parking kasi may mga ano rin eh. May mga painting sa wall. Ayan. Ayan guys, ang Aguinaldo Shrine. Ayan, balik na tayo dyan guys ha, para may vlog natin yan. So ngayon, ano bang gagawin natin ngayon? <laughs> Ayan, try natin mag-interview guys ha. So ayan guys, bago ko ending yung vlog ko, <laughs> may naglakas loob akong kausapin si ma'am kasi nagpa-photoshoot dito eh. Ang ganda ng mga dress na pang Pilipiniana ba tawag yun?
Yes.
Bagay na bagay dito sa lugar na to, na heritage place or historical place.
Opo, yes.
Eh anyway ma'am, tanong ko muna yung pangalan nyo.
Well, I'm Marcie. I'm working in one of the BPO company in Manila.
BPO?
BPO company, yes.
Ah, BPO.
It's a business processing outsourcing.
Yun.
We're here para nga mag-photoshoot dahil sa event ng aming company, which is Filipiniana. It's like Buwan ng Wika, di ba?
Ah, kasi nga pala ma'am, kasi buwan ng wika ngayong August, no?
August. Yes. August.
Ayun. So, galing pa ma'am kayong Manila nito?
Galing pang Maynila, iba-iba pa yung pinanggalingan namin.
Ah, ayun guys ha.
Pumunta lang talaga kami dito for this photoshoot na gagawin namin. Kaya ganito yung mga oh, dinayo na lang namin.
Dinayo nyo pa pala yun. Maganda yung ano, place na pinuntahan nyo ma'am.
Yes. Kaya ganito, oh, ito talaga yung get. We're here, di ba?
Ayun, nag-model pa si ma'am mo.
Look at this! Da, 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 da.
<laughs> Ayun, saan kayo sa Manila pala galing?
Well, I'm from Pasig.
Pasig. Sila ma'am, ganun din. Basta hindi pa kayo nagkakalayo.
Yeah, galing yan.
Ayun ma'am, ha. Ulitin ko, anong company ma'am yun?
It's a BPO. I don't know if I can tell you the name of, no, it's like business processing outsourcing.
Bangko yun. Bangko po yun.
It's a call center. One of the call center in Manila.
Concern. Sige, okay na yun. Thank you at nabigyan nyo ng konting info about sa trabaho nyo. So, ayun nga ma'am, tapos na kayo mag-picture.
Thank you. And actually, ongoing pa rin yung pagpipicture namin at pag-shoot.
Basta, ba't gano'n, may PA photoshoot pa, tapos mag-perform pa kayo. Ano yung sasayaw?
Hindi naman. Basta may konting ano lang, program lang din, event doon sa company.
Sige. Ayos yung company nyo, galing, no? Related sa, ano, buwan ng wika ba?
Of course. Buwan ng wika.
Ayun. Ayun.
Kailangan natin yun.
Ay, first time nyo pumasyal dito.
Yes, it's our first time.
Taga Nabilia. Sino man nag-suggest sa inyo, no? Nakita ba sa vlog, Facebook?
Well, it's our plan really to find a place na makakonect yung aming gagawin.
Thank you, ma'am, at napuntahan nyo tong lugar namin sa Dasmariñas.
And, taga dito po kayo. Ah, okay. <laughs> Thank you so much.
Ayan. Yung binablog ko mamaya, ano, force multiplier ako ng CACG, Community Anti-Crime Group.
Oh,
Kasi nahalo ko ng ganitong vlog. Kasi minsan binablog ko mga outreach program ko. Siyempre, gusto ko mag-vlog din ng ganito.
thank you so Yes, thank you so much.
Sigurado, ma'am, yung sa Fort Santiago, lagi kayo nandun, no?
Oh,
Ay, may napunta doon?
once lang ako nakapunta.
Akala ko nag-photoshoot na rin kayo doon. Ayun, ma'am, pangalan niyo ulit.
I'm Marcie. I'm from Pasig, and thank you for ano, sa inyong hospitality dito sa
Yan. Ayun guys, first time nilang ano rito pumunta. Ay, inabot niyo po yung loob naman. Bakit? Ano kayo dumating?
hindi, ano namin for ano, hanggang anong oras pa sila?
Kasi ma'am, hanggang ano lang yan, 4 p.m.
Ah, 4 p.m.
Yung open niya ata 8. Ayun. Ay, kala ko nakapasyal kayo sa loob, sayang.
Kaya hindi na kami umabot.
Wala, pag may time kayo, balik kayo rito.
Oh,
Ayan, kasi maganda rin yung loob niya, may history.
doon nga sana ang gusto namin mag-photoshoot.
Eh, ba't na late ma'am kayo? Hindi masyadong na ano, nagkwentuhan eh, no?
Hindi namin alam, eh, no?
<laughs> Ano ba?
Hindi na bahala na kayo mag.
Siyempre may service naman kayo eh, no? Pag may service.
Wala, nag-commute lang.
Eh, kami yun, tagal nyo na lang, ang tagal nyo naman, ma'am. Hindi wala ko, hindi kayo nagdala ng mga sakyan. <laughs> Sabay, madali naman sumakay dito. Ano, may PITX na. Ayan. Ayun na, okay na, may wala nang message at thank you. Ayoko na ba?
Yeah, thank you so much.
Kasi nagpo-portrait sila, ha?
Bye. Yes.
First time nila, ma'am, ha, dito sa Aguinaldo Shrine.
Aguinaldo Shrine.
Kawit Cavite. At welcome sila. Salamat dinayo nila ang lugar natin.
Bye. Thank you.
Yes, ma'am. So, ayun guys, pakilala ko sa inyo si Tatay.
Ayun guys, ha?
Ano pong pangalan na Tay?
Rene, pakinggan.
Rene Pakinggan. Guys, si Tatay ay siya yung nasa parking dito, no? Kayo lang ba talaga yung bantay dito?
Hindi, meron pong panggabi, may pang araw, kalininan lang po.
Pero araw-araw naman yung napasok.
Opo.
Ayun.
Opo, araw-araw.
Ayun, Tay. Kasi guys, ito si Tatay Rene Pakinggan ay Nagkausap na kami dati dito. Nung minsan napasyal ako dito sa Freedom Park or Aguinaldo Shrine. Eh, medyo nabiro ako. Kung meron daw ako lumang bag.
Opo, kasi sira na yung bag ko eh.
<laughs> Sira yung bag, nakita ko nga yun eh.
Ngayon, nasira, at tuloy na nasira, nanghiram muna ako.
Oh, nanghiram eh, yung hiniram niya.
Ito,
Ayun. So, dito guys sa channel ko CACG Dasmariñas ay minsan na naman ay meron tayong content na konting tulong lang. At syempre, kauna-unahan ko si tatay, si Rene Pakinggan.
Pakinggan.
<laughs> Yung kanyang pangalan. Siya ang nating bibiyayaan sa aking vlog na CACG Dasmariñas. So, ayun tayo. Bumalik ako dito para bigyan kayo ng bag. Ayan.
Maraming, maraming salamat po.
Para magamit niya rin. Sira daw yung bag niya dito eh.
Kasi malaking tulong sa akin to.
Ayan. Ayan. Dito sa uli nyo na yung ano nyo.
Oh, solid na. Nanghiram ko.
Yung hiniram nyo. <laughs> Kayo ba hiniram yan?
Nakakatakot baka masira eh. Sa kapitbahay.
<laughs> Ay, okay naman yung nabili ko. Sabi niya eh.
Oo.
Kasi yung nagamit ko rito, medyo maliit niya. Sabi niya, konting laki lang. Ayan guys, welcome tayo.
Maraming maraming salamat ulit ha. Sana eh, lumago pa kayo.
Hindi naman. Happy-happy natin yung pagbablog.
Nga ang tanong mo kanina na anong oras nagbubukas, nagsasara.
Oo nga. O, anong oras nga? Anong oras nga tayo?
Kasi kung magbukas po ito talaga 5 in the morning.
5 a.m.
Opo, marami nagja-jogging dito eh.
Oh, siyempre, of course.
Ngayon po,
Eh, andito na kayo.
hindi pa ako noon.
So, delivery parking sila pag gano'n. <laughs> Hindi, wala naman punta gano'n ka.
Ngayon, ang Aguinaldo Museum Shrine, kung magbukas po yan, alas 9 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Mula 9 to 4
9, 9. O, yan guys, unahin ko muna tong Freedom Park. Ang nagbubukas to ay 5 a.m. hanggang gabi.
hanggang alas 10 ng gabi.
O, yan, bukas yung ilaw. Tapos pinapatay na lang yun, no?
Opo. Opo. Dito po ang parkingan ng napunta sa museum.
Oh, yan.
Ngayon, opo, hindi, hanggang alas 6.
Pero yung pulis yan, 24 hours. Alas 6 ng, hapon lang sila.
Umaga ng hapon.
Okay. O, yun guys, ulitin ko, bukas to ay 5 a.m.
Ngayon,
Freedom Park hanggang 10 p.m.
10 p.m.
Tapos yung Aguinaldo Shrine ay 9 a.m.
Aguinaldo up to 4 p.m.
to 4 p.m. Tandaan nyo yan guys, ha.
Martes hanggang Linggo.
Eh tayo, binlag ko lang naman ngayon itong Freedom Park. Kaya babalik, magkikita pa rin tayo dito. Ayan guys, ang Freedom Park muna yung binlag ko dito. No? Napanood nyo naman yung mga interview ko dyan, mga kwento ko. At dito ko na pili mag-ending kay, ano, kay Rene Pakinggan.
Pakinggan.
<laughs> Ayan. Kay tatay, dito ko na ending yung vlog ko. Ayun na, ha, salamat.
Salamat na kaibigan ha.
Oo nga. Ang maganda yan, butit may na bago tayong kaibigan sa aking pagbablog.
Kaya mo, sa susunod mga mag-iipon tayo magagandang about history.
Ayan yung gusto ko. <laughs> Hindi, okay. Ay, okay na yun tayo. Mahirapan pa tayo. <laughs> Google na lang nila.
Ayun basura.
Ay guys, thanks for watching. Andito kami sa, ayan yung highway ng ano.
Freedom Park.
Ayan, kakawit dito kayo papasok, ha? Tapos yan yung parking. Malaking parking dito. Kahit bus, kasya. Diba? Basta may nag-field trip eh, no?
Ang dami.
<laughs>
50 ngayon, papagkasa basta pinipila lang ano.
Di ba ka bayad na eh?
50 pera bus.
50 per bus. Ay guys, ito Freedom Park, andun yung mga painting, dito nakalagay Kawit. Ayan, welcome, pakilala ko sa inyo si Tatay Rene Pakinggan ng Freedom Park, nagpa-parking dito. Ayan guys, thanks for watching. This is CACG Dasmariñas, Community Anti-Crime Group. Yan, Force Multiplier. And guys, thanks for watching. Till next vlog. Sana nag-enjoy kayo sa aking unang vlog sa CACG ng historical place or tourist spot sa Cavite. Ayan. Follow nyo lang ako guys ha. Subscribe kayo para update kayo sa mga bablog ko mga historical place sa Cavite. At pagtagal-tagal lalayo pa tayo. Pero hindi mo ganun kalayo. <laughs> Ayan, thank you.
Salamat. Bossing, salamat ha.
<laughs> Apa.